Ay, <laughs> nandiyan pala kayo. Paumanhin, may binabasa kasi ako dito sa kwaderno ko. Game Theory. Tungkol siya sa dalawang suspect kung questionahan daw. At kapag may umamin, pwede daw silang mabilanggo ng hanggang 25 taon. Grabe, ang tagal! Ay, ako pala si Ian. Gusto niyo rin ba matutunan kung ano ang game theory? Kung sa gayon, edi sabayan niyo ako at tutunan natin ang game theory. Tara! Alamin, suriin, at palaguin ang iyong kaalaman sa matematika sa wikang Filipino. Ako pala si Ian at sabayan niyo akong tutunan ang mga konsepto at paksa sa seryeng ito. Matema-TEKA! Magandang araw mga ka. Teka? Ako si Ian at alam ko sa oras ng pandemya, madalas nakakaburyo sa ating mga tahanan. Kaya't sabayan ninyo ako at talakayin natin ang game theory at ang gamit at aplikasyon nito. Ngunit bago tayo dumapo doon, maaari bang alamin muna natin kung ano ang game theory at ang tao sa likod ng konseptong ito? Ano nga ba ang game theory? Ang game theory ay isang paraan upang makasigurado na sa isang sitwasyon, maaaring maitala ang mga payoffs at makuha ang pinakamabuting desisyon at pinakamataas na ganansya. Ang game theory ay pinaunlad ni John von Neumann sa paglilikha nito. Orihinal na inilaan ang metodo na ito para sa larangan ng ekonomiya, ngunit sa paglago ng oras, marami na rin ang naging silbi nito. At ayun na nga ang game theory. Ngunit kumuha tayo ng isang halimbawa para mas madali nating intindihin kung ano nga ba ang game theory. Halina! Si Juan at Maria ay magkapatid. Sa paglalaro nila ay nakasira sila ng isang pasilyo. Ang pasilyong ito ay importante sa kanilang mga magulang kung kaya't alam nila na magagalit ang kanilang magulang sa panahon nakita nila ito. Bilang parusa, kakaltasan daw ng mga magulang ang kanilang mga baon, ngunit sila ay paaminin muna kung sino ang gumawa. Ang nanay ang magtatanong kay Juan at ang tatay kay Maria. Ayon sa mga magulang, kung walang aamin, pareha silang makakaltasan ng 10 piso.
Kung umamin ang isa at ang isa'y di umamin, ang umamin ay makakaligtas, ngunit ang di umamin ay makakaltasan ng 50. Kung parehas silang umamin, parehas silang makakaltasan ng 30 piso. Kaya ang tanong, ano ang dapat gawin ni Maria? Ay nako, Maria at Juan, sa susunod, ingatan ninyo ang iyong kapaligiran kapag kayo'y naglalaro. Ngunit, ang punto ng diskusyon na ito ay sa game theory. Kaya, paano natin gagawa ng solusyon ang sitwasyon nila Juan at Maria gamit ang game theory? Ayon sa game theory, maaari nating sagutin ang problema gamit ang mga datos na ibinigay at itala ito sa table na naglalaman ng mga manlalaro, sila Juan at Maria, ang kanilang mga maaaring maging desisyon at ang payoffs o kalalabasan ng mga desisyon ayon sa desisyon ng kalaro. Ngunit sagutin muna natin ang payoff table. Ayon sa game theory, ang payoff table ay magmumukhang ganito. Mauuna ang payoff ng manlalaro na nasa kaliwa at susundan ito ng manlalaro na nakasulat sa taas. Dahil ang pangalan ni Juan ang nakatala sa kaliwang bahagi ng table, ang kanyang payoff ay mauuna at susundan ito ng payoff ni Maria. Ating alalahanin ang mga kondisyon na ibinigay ng mga magulang. Una, kung walang aamin at parehas silang tumahimik, parehas silang makakaltasan ng 10 piso. Ngunit, kung parehas naman silang umamin, parehas silang makakaltasan ng 30 piso. Kung umamin naman ang isa at ang isa'y di umamin, ang umamin ay hindi makakaltasan, ngunit ang hindi umamin ay makakaltasan na 50 piso. Ngayong tapos na ang iyong table, makikita ang ayos ng table na ganito. Ang tawag sa table na ito ay ang normal form. Kita sa table ang mga manlalaro o players, ang mga desisyon o decisions na pwedeng tahakin ng bawat manlalaro, at ang payoffs ng mga manlalaro base sa magiging desisyon nila at ng kanilang kalaro. Sa alternatibong pamamaraan, maaari nating itala ang datos ng ganitong ayos. Magsisimula tayo sa isang manlalaro at ililista ang dalawa niyang mga desisyon. Pagkatapos ay isusunod natin ang maaaring maging desisyon ng pangalawang manlalaro. At itatala natin ang payoffs base sa unang manlalaro at susundan ito ng pangalawang manlalaro. Ang tawag sa ayos na ito ay extensive form, na kung saan maaari nating basahin o makuha ang payoffs mula sa pagbabasa ng bawat tangkay.
Gamitin natin ang unang tangkay bilang halimbawa. Kapag umamin si Juan at umamin din si Maria, parehas silang makakaltasan ng 30 piso. Ngayon, ano nga ba ang dapat gawin ni Maria? Ang game theory ay naghahain ng maraming pamamaraan para makaabot sa sagot na iyon. Isa na rito ang Nash Equilibrium. Ano nga ba ang Nash Equilibrium? Ang Nash Equilibrium ay isang pamamaraan ng pagdedesisyon kung saan ibabase mo ang iyong desisyon sa payoff ng iyong kalaro. Hayaan niyong liwanagin ko pa ito. Ating balikan ang sitwasyon ni Juan at Maria. Unang hakbang para mahanap ang Nash Equilibrium ni Maria ay tingnan natin ang bawat desisyon ni Maria at itala natin ang pinakamataas na payoff ni Juan sa bawat desisyon na ito. Pangalawa, tingnan naman natin ang bawat desisyon ni Juan at itala natin ang pinakamataas na payoff ni Maria sa bawat desisyon na ito. Kung sa pagtatala na iyon ay may nagkasalubong, masasabi natin na ito ang Nash Equilibrium ni Maria sapagkat siya ang ating inuna. Hanapin niyo naman ang Nash Equilibrium ni Juan. Nakuha niyo na ba? Ang Nash Equilibrium ni Juan ay umamin din. Kaya't masasabi natin ang Nash Equilibrium ng sitwasyon nito ay umamin-umamin o sa Ingles, confess, confess. Maaring ginamit natin ang game theory at Nash Equilibrium sa maliit na sitwasyon katulad ng kay Juan at Maria, ngunit alalahanin natin na ang game theory at Nash Equilibrium ay matagal nang ginagamit sa pamalawakang aplikasyon. Isang halimbawa na nito ay ang politikal na aspeto ng pandaigdigang ugnayan at mga giyera ng iba't ibang bansa. Maaari kong gamitin ang halimbawa ng Iran at Israel. Ngayon, ang Iran ay nagmamanupaktura ng mga armas na nagbabanta ng pananakot sa Israel. Ngayon, may dalawang desisyon ng Israel. Ito ay umatake o umiwas. Katulad na rin sa mga desisyon na pwedeng gawin ng Iran, ang tumuloy sa pagmamanupaktura at tumigil sa pagmamanupaktura. Ngayon, pwede natin itong itala sa isang 2x2 na table, kung saan maaari nating gamiting numero ang mga maaring kalalabasan ng mga sitwasyon base sa mga maaring gawing desisyon ng dalawang partido o dalawang bansa.
Maaari natin gamitin ang isa o numero 1 bilang pinakapangit na kalalabasan ng desisyon at 4 o 4 bilang maayos na kalalabasan ng sitwasyon. Ito ay isang halimbawa ng paggamit ng Nash Equilibrium at Game Theory sa pandaigdigang politika at giyera. Maaari na rin sa mga ugnayan na ginagawa ng ASEAN at iba pang mga regional na katawan.
Ito.
Matema-TEKA!